Sino nga ba si Cecilion? Sino si Carmilla? Bakit ayaw ng ama ni Carmilla kay Cecilion? Sa Land of Dawn, may lugar na kung saan naninirahan ang mga masasama, na kung tawagin ay Shadow Abyss. Sa Shadow Abyss, may mga nilalang na kung tawagin ay Blood Demons. At si Alice ang reyna ng mga Blood Demons. Ngunit may mga Blood Demons na sumusuko na at ayaw na nila ng gantong buhay. Kaya tumatakas sila at umaalis palayo sa Shadow Abyss. Isa dito si Cecilion na kung saan isa siyang Blood Demon. Ngunit hindi na niya gusto ang mga kalakaran sa Shadow Abyss. Kaya sila ay umaalis na dito. Sila ay humihingi ng tawad kay Lord of Light at nais nila mabuhay katulad ng isang tao. Dahil sa mga ginawa nilang ito, pinautos ni Thamuz sa mga demons na hanapin ang mga taksil sa Dark Abyss. Dumating ang maraming taon, nahuli na ang mga taksil na Blood Demons at pinarusahan. Tanging si Cecilion na lamang ang natitira sa kanila. Kaya para hindi siya mahuli, itinago niya ang kanyang mga pakpak at nagpanggap na isang tao. At siya ay nanirahan sa Aberlin Castle, na kung saan siya ay nagtrabaho bilang opera actor. Sa tuwing nagpe-perform si Cecilion, hinahangaan siya ng mga tao. Sa kalooban ni Cecilion, masaya siya. Ngunit kapag natatapos na ang palabas, balik na ulit sa normal. Namumuhay ng mag-isa at natutulog ng mag-isa. Sa mga sumunod na araw, habang nagpe-perform si Cecilion, nakita niya ang isang babae na nanonood sa kanya.
Iba ang pakiramdam dito ni Cecilion na kung saan ngayon niya lang naramdaman ito. Sa mga sumunod na araw, nakita niya ulit ang babae. At siya ay humanga kay Cecilion dahil sa galing mag-perform. At nung natapos na ang palabas, nakita ng malapitan ang babae at si Cecilion. At doon nalaman ni Cecilion na ang pangalan ng babae ay Carmilla. Ngunit nanindigan si Cecilion na hindi siya makikipagkaibigan kahit kanino dahil baka malaman ang pagkatao niya. Subalit sa oras na iyon, hindi mapigilan ni Cecilion ang nararamdaman niya. Kaya tinuloy niya ang pakikipag-usap sa iba kahit kay Carmilla lang. Kaya sa gabing iyon, naging magkaibigan si Cecilion at Carmilla. Sa mga sumunod na araw, nagbihis ng maayos si Cecilion dahil may plano siyang gagawin. Habang nagpe-perform si Cecilion, tinawag niya si Carmilla at pinapunta sa stage. Sa oras na iyon, kumanta si Cecilion na alay niya kay Carmilla. Yun ang gabi na hindi makakalimutan ni Carmilla. At sa pagtatapos ng palabas, inimbitahan ni Cecilion si Carmilla na mag-date. Sumayaw habang kita ang bilog na buwan. At sa tuwing gumigising si Carmilla, may nakikita siyang rosas sa bintana. At alam niya na ito ay galing kay Cecilion. Ngunit, sino nga ba talaga si Carmilla? Si Carmilla ay nakatira sa Castle Aberlin na pinamumunuan ng ama niyang si Earl Ansak. Kaya si Carmilla ang prinsesa ng Castle Aberlin. Subalit si Earl Ansak, gusto niya ipakasal si Carmilla sa isang general. Ang pangalan ng general ay si Baron Tawil. Ngunit ayaw ni Carmilla dito dahil meron na siyang ibang nagugustuhan kundi si Cecilion. Sa isang gabi, habang masayang nag-uusap si Carmilla at Cecilion, napansin ni Carmilla na hindi nagkukwento si Cecilion tungkol sa kanya. Napaisip si Carmilla na parang may tinatago si Cecilion. Hanggang sa napag-alam ni Carmilla na si Cecilion ay membro ng Blood Demon. Ngunit hindi niya ito pinansin dahil nakikita ni Carmilla na gusto ni Cecilion na mamuhay katulad ng isang tao. At nararamdaman ni Carmilla na totoo ang pagmamahal ni Cecilion sa kanya.
Kaya walang pake si Carmilla kung blood demon nga si Cecilion at ang mahalaga ay totoo siya sa nararamdaman niya. Hanggang sa nalaman ni Earl Ansak na may tinatagong relasyon si Carmilla at si Cecilion na naging dahilan para kinulong si Carmilla sa kanyang kwarto. At pinagbawalan siya na makipagkita kay si Cecilion. Sa mga oras na iyon, sinabihan ni Earl Ansak si Carmilla na ikakasal siya bukas kay Baron Kawil. At pinautos ni Earl Ansak sa mga kawal na ipasarado na ang theater at tanggalin na si Cecilion. Hanggang sa nabalitaan ni Cecilion na ikakasal na si Carmilla sa ibang lalaki. Agad na tumakbo si Cecilion sa Berlin Castle para kausapin si Carmilla. Ngunit, hinarangan siya ng mga kawal. Narealize ni Cecilion na hindi niya siguro nabibigyan ng kasiyahan si Carmilla dahil isang blood demon lang siya. Kaya sa oras na iyon, napaisip siya na sumuko na lamang. Pero bago yun, gumawa siya ng letter at sinabi niya ang lahat kung ano talaga siya at kung gaano niya kamahal si Carmilla. At nilagay niya ito sa bintana kasama ang isang rosas. At tuluyan nang umalis si Cecilion sa Aberlin Castle. Kinaumagahan, nakahanda na ang wedding dress na susuotin ni Carmilla. At napansin niya ang sulat at ang rosas sa bintana. Binasa ito ni Carmilla at naluha. Hindi alam ni Cecilio na kahit anong uri pa siya ng nilalang, hindi mahalaga ito kay Carmilla. Kahit blood demon siya, mahal niya si Cecilion kahit sino pa siya. At noong naisuot niya na ang wedding dress, siya ay tumingin sa bintana. At kinuha ang kutsilyo at siya ay naglaslas sa kamay at nahulog sa bintana. Dalawang gabing malungkot si Cecilion at nagpasiyang bumalik sa Aberlin Castle. At noong bumalik si Cecilion, nakita niya na may lamay sa Aberlin Castle. At nung nakita niya kung sino iyon, naiyak si Cecilion.
My Carmilla, why are you so cold and pale, just like the moonlight?
Sa oras na iyon, puno ng pagsisisi si Cecilion. At hindi siya mabubuhay pag wala si Carmilla.
Sa oras na iyon, bigla na lamang nilabas ni Cecilion ang pakpak niya. At kinuha niya ang bangkay ni Carmilla at nilipad sa tuktok ng Aberlin Castle. Sa pamamagitan ng dugo ni Cecilion, binuhay niya si Carmilla.
Blood for blood.
Dahilan para maging Blood Demon na rin si Carmilla. At sila ay masaya nang nagsasama. Kaya sa mga oras na iyon, hindi na nakita si Cecilion at Carmilla sa Aberlin Castle.
So cold and pale is the moonlight, and my Carmilla.
No one is more sincere than Cecilion.